Good morning everyone. Good morning everybody. So maghagwa-hagwa sa taning atong iro, no. Laro-laruin muna natin yung ating iro. Ah, iro ba? Aso. My goodness. Maglaro-laro muna tayo dito ng aso guys kasi dog lover naman po tayo talaga ano. So yes, mag-voice over lang tayo kasi nga alam nyo na, 'di ba? Voice over lang talaga ang ating katapat ngayon. So yeah. Once again, good morning sa ating lahat. Good morning sa inyong lahat. Sa mga hindi pa gumising dyan, oy, gising na kayo, oy, tanghali naman ngayon, oy. Sino bang nakatulog pa sa inyo? Itong pelo ko na ito mga my guys, ano, ito yung favorite ng aso ko na laging aso ko. Aso nila pala kasi ako lang nag-taga-alaga nito. Is, ito yung favorite niya na laging ginaihian ba? So goodness, oy. Lagi niya itong iniihian. Kaya yun, uh, binilad natin sa labas at ngayon ay na-dry na siya, ano. So, uh, kahapon pa pala ito, sorry, kahapon pa din. Ngayon, lagyan na natin ng ano, ng supot para hindi naman siya, ano, hindi naman pangit tingnan na walang supot yung ating pelo. Ayan o, patingin-tingin pa yung aso na ito, oh, ang sarap naman duklin ba. Ano? So bisag ing-ana lang na siya guys, no, kay ako gyud nang pinangga po ni iro ani, no, kay unsaon man gyud kay dog lover man ta. So panggaon gyud nato ni siya, no, bisag maldito usahay, di man siya maldito, kanang kulit lang ba. Kung unsa iya makita para sa nang kuton nako ganiha mga my guys, no, makita na niya, no, iya gyud nang hilabtan, no, kay iya man ang kuanon, iya man ang dulaan nya na imuhang mga tsinilas nimo dinha. Mao lagi guys, kanang imong mga tsinilas bitaw iya gyud na siyang hilabtan diha, ano, ayaw gyud nag ibutang-butang dinha lakay labi nag kanang mulakaw na siya na mulakaw na siya unya mulakaw pod ka na unsa pa imong suoton kay iya man gyud nang kuhaon. Nya karon ang problema lagi ani karon kay ang tag-iya lagi pod usahay kanang masuko, ah, mapalpalan lagi, luoy ni siya. Siya ang salarin ni ani guys, ning kuan ning iro ani. Kung namoy makita nga mga daot-daot diri sulod sa balay, siya na gyud ang salarin ni ani, di ba? Kay grabe gyud ni siya ka kuan, hilabtiro kay ni siya, no, kanang imuhang kuan, kanang moilis ka halimbawa unya mahug na imuhang pante, sus iya gyud nang kuhaon oy, na ayaw gyud, ayaw gyud kumpiyansa kay iya gyud nang kuhaon. Di na ra ba na nimo makuha sa iya, no, kay iya kay kuan na mo siya ka basig mamaak na ba, masuko na na siya, naa na siya bagay nga gikuha niya unya imo pong kuhaon, masuko na siya. So susama ani oh, kani kini ako ang kuan diri ah, kini ako ang cotton nga atong pinalit, no. Kay niadto man ko gahapon sa gawas, namalit ko didto ako ang kanang kuan, kanang ako ang para sa akong kaugalingon kay wa man tay libre lagi, so palit gyud ta sa akong kaugalingon. So kuan gyud na siya guys, kanang hilabtonon gyud na siya kaayo.
No, tan-awa ra gud na ninyo oh. Klaro gyud kaayo ba nga manghilabot na siya, manan-aw na siya sud sa imong bag kung unsa nay ang ballpen gani nako kay iya ginahilabtan, unya ang Bible nako iya gyud na siyang ihian. Ihian ra na niya, dili na niya tangagon kay di man siya katangag anang Bible, ihian ra na niya. So mao na siya no, atong ako kung naa na siya bagay nga nakuha niya sa akoa, ilad-iladon ko ra na siya kay ma- mailad ra nako na siya, nakuha na nako ang teknik ani. Smart ni siyang iroa mga may guys no, kay kung masuko ka ani, timan-an gyud kaniya kung masuko ka ana sa iya ha. Kay natoy one time nga ako ang busing nasuko sa iya ha. No, unya inig agi sa akong busing masuko na pud na siya. Kini siya smart kaayo ni. Dili ni siya ingon nga kanang parehas bitaw sa iro nga kuan kanang pa kuan-kuan ra, dili smart ni siya, buotan ni siyang iroa. So tan-awa na ninyo guys kay hilom ra ko no. Tan-aw-tan-aw na siya sa akoa guys kay hilom ra ko, pero kung ako na siyang singka-singkahan masuko pud na siya sa akoa guys. Ang tinan-awan ana niya sa akoa di maayo gyud, mo nang maingon gyud ko nga smart ni iroa ni kay makabalo gyud siya.
Hi guys, good morning. Maayong buntag sa tanan no. Sa mga Bisaya dinha, good morning. Maayong buntag. Atong iro diri o dali. Come, come up. Come up. Oh, dara siya oh. Hmm, say hi. Hi Kachoy. Oh, kuan na siya kaayo kanang ambot ang iroan ni ay perte ka kuan ba, perte ka langa. Di man ingon nga kanang langas. Kung unsa iyang makita nga gamit nimo, imo iya gyud ang kuhaon. O kuhaon gyud na niya. Unya, atong pasensya na sa atong background ha. Kay murag makita naman itong background, mura man gyud na atong background diri ano. Ano isang So init kaayo, perteng inita gyud sa gawas, makaluto sa ulo. Ingon pa nila makaluto sa utok, no. So shout out dai sa Saudi Arabia na ako'y mga bag-ong barkada dinha no. Shout out sa mga Bisaya dinha, sa mga Bisaya lang ta, di man ta magsig Tagalog Tagalog kay bakikaw man tong sig Tagalog oy, Ginoo ko. Ang hirap naman talaga na mag-Tagalog Tagalog, tapos pag hindi mo na kayang i-straight itulid yung Tagalog mo ba, mag mahaluan man ng Bisaya oy, Ginoo ko. So mag Bisaya lang tayo, hindi na ta magsig tag, sig ano sig Tagalog Tagalog nga mao magyud na sa bisag naa ka sa kuan sa Mindanao, ang uban hilas kaayo magsig Tagalog Tagalog. Nadugay naman ko aning Manila diri dis Cavite, wa gyud ko maka-straight og istorya Tagalog ba. Oo, tinuod lang. Wa jud ko naka-straight og istorya Tagalog kay matang unsa uling know how kay taling kabalo makasabot man ta no, makaintindi naman.
Hi guys, once again, yes. Ngayon mga my guys, itong video na ito mga my guys, ano. So lalabas tayo, as you can see, nakikita nyo dito yung ating mga kapaligiran. Ayan. So andito tayo sa ating dating tagpuan. Dating tagpuan, ano to, may karelasyon. Ano to, yung sinasabi, yung nag-viral na
Naglock? Diyos ko Lord. Itong mga tao talaga ano, para silang ano, para sila talaga yung masabi nating mangmang. Kasi ginawa-gawa lang yun eh. Noon pa yun, alam na po natin yan, noon pa yun, mga sinaunang panahon, may mga kasabihan na na ganun, pero kwento-kwento lang yun, wala sa video. Totoo po yun, wala yun sa video. Yung sabi nila na nag-lock daw, magchismisan muna tayo ha, yung nag-lock daw, hindi naman yun totoo eh. Tapos doon sa amin, doon mismo sa ano namin, sa station namin, sa X F M, uy, wag naman ganun. Kasi malilin lang yung mga tao, tapos ang bilis kumalat. Yung daming nag-share. Nag-share, halimbawa nag-share ako, tapos yung mga nakapanood sa akin, sinishare din nila ng sinishare. 'Di ba? So nat, ano tayo dito eh, kumbaga parang nabulagan, bulag sa katotohanan. So, sabi nila sa akin, hindi mo ba nabalitaan yung nag-, nag-lock? Ha? Sabi ko, alam ko yan, noon pa yan eh. Sabi ko, sabi-sabi lang yan. Ginawaan lang yan ng ano, ng, ng ano nila, kumbaga parang content lang. Noon pa yan, nasa ano, basta noon pa yan. Hindi pa ako nag-asawa, noon pa yan na narinig ko na na ganun. Ganyan na mga pangyayari. So, wag naman nating bulagan yung mga tao. Nililinlang natin yung mga tao eh, sa mga ganyang klaseng ano. Biruin nyo guys, parang Malaysia, I think Malaysia or Indonesian. Yan, na video. So, yan po sila ang magaling eh. Di ba, nag-viral. Grabe oh, nag-viral. Di ba? Yung mga tao naman, anong mapupulot nila doon? Anong mapupulot nila magandang aral doon? Yung hindi ka makipagtalik, yung ayaw mo makipagrelasyon sa may asawa at may asawa, may, may mister or may misis, ganun. Na kalaswaan yun eh, hindi yun pwede sa mga minor na mga bata. Ang daming nanonood yun. Hindi yun pwede. Kasi ma-, malalason yung isip ng mga bata. Madaling malason. Sabi nila na nakakatakot. Hindi naman yun, which is, ako, disagree ako sa ganun. Hindi ako sumang-ayon. Bakit? Kahit sabihin natin na totoo yan, wag naman pong i-ano, wag naman pong i-public. Ikaw gusto mo i-public? Hindi ba yung nakakahiya? Tapos ang matindi doon guys, walang kompletong, walang kompletong detalye, no? So wag naman tayong ganun. Wag nating gawin na tanga yung mga tao. Mahirap po yan. Madaming maniwala. Yung mga tao ngayon, kunting post mo lang na social media, wala na, kalat na yan. Kahit tama ka o mali, kahit totoo yan o hindi. Kumbaga wala na yung ano, parang wala na yung ano sa buhay nila. Parang wala nang Panginoon kumbaga. So yeah, mga my guys, ngayon bibili tayo ng ulam. So as usual mga my guys, no, ganito pa rin yung ating maglakad tayo. Ayan. Maglakad lang. Wala naman tayong pajero. As usual, always naman tayong maglalakad.
So, umulan pala guys kahapon. Ayan, umulan siya. First na ulan dito. Kagabi pala. Ayan, umulan siya. Walang ano dito, walang mga nakapag on duty. Kasi nga uh, Saturday, hindi tayo nakapag-vlog kahapon. Kasi ano, um, hindi ako nakapag-edit kasi yung mga video natin is lagi nating ini-edit din. Ano, yung, yung mga music background, ganun. Ta- dapat tanggalin mo yun. Wag mong, wag mong hayaan na, ano, wag mong hayaan na, na yung mga music background. Doon ako na ano, may mga nagtanong sa akin kung paano ko daw uh, ini-edit yung mga funny videos, uh, funny clips, yung mga funny, funny sounds I mean. So, ano lang naman, download lang ng apps ninyo na pwede na yung KineMaster, di ba? Pwedeng pwede na yun, yung KineMaster. Then, kung gusto nyo na mawala yung ano, mawala yung kanyang logo, so i-click, i-click lang yung sa baba, yung KineMaster, i-click niyo yan, then syempre i-remove, click yung remove, ganon. Then hayaan nyo lang, after mga seconds siguro mawala na yung kanyang logo. Kasi pangit po naman, di ba? Napakapangit tingnan yung ano, yung sinasabi natin na may logo siya. Yung iba naman, um, Canva. Yung Canva, mag, mabuti po yung Canva, magaling po yun na pang ano, pang anong tawag diyan, pang edit. Kasi ano siya eh, kumbaga madami kang pagpipilian. Kagaya ng ano, ng KineMaster or mga mga ano diyan, CapCut. Hindi ako marunong sa CapCut. Hindi ko alam yung CapCut na i-edit. So ayan, umulan talaga mga may guys. Yan. So ayan yung mga kalamansi ng mga kalamansi yan ng mga sundalo dito sa loob. Kasi Saturday ngayon, so yeah, inagahan ko na lang na mag ano, magbili ng ulam natin. Yan oh. Ulan. Inagahan ko na lang siya guys para naman ay maka ano tayo, maka makapagtrabaho pa ng madami. Actually ngayon, uh, ang plano ko is aalis ako, may pupuntahan, pero hindi kasi walang matira, walang maiwan sa bata. Yun ang aking ano ngayon, yun ang aking um, yun ang ating gawin, I mean ngayon. So yeah, dito tayo maglakad-lakad as usual. Parang may ano yata, may activity dito sa loob ng uh, Philippine Navy.
Ayan guys, yung dalawang yan, nag-aaral po yan sila or nagtre-training. So dito tayo, talo, <laughs> takbo. Takbo. Pero dito guys, uh, ano dito, safe ka talaga dito. Hindi ano yung mga uh, mga driver dito kasi mga ano yan sila guys. Dito yan sila, yung dito ng mga driver, lahat dito yan, mga ano sila guys, mga sundalo. Kaya kapag may nakita silang naglalakad, uuna at papaunahin na, na yan nila. Hindi kagaya sa labas, 'di ba? <laughs> Madadali ka diyan. So may ano dito guys talaga, oh. Nakita niyo yung mga malalaking bus, yung mga buses diyan na nasa inspection area. So before ka maka-end dito, may inspection area diyan mga may guys ng mga sasakyan. Lalo na nasa labas ka nang galing. Kasi bawal po yan talaga dito. For the safe sa lahat. So yan po ang ano natin dito sa loob. Yan ang maganda dito mga may guys. Madaming buses. Mga apat yata apat. Meron pa sa likod. So, yeah, hanggang dito tayo guys. And hoping na maka-video tayo. Makakuha tayo ng uh, video natin doon sa labas. Doon sa pagbili natin ng ano, ng uh, isda or ng tilapia. Kasi yung tilapia yung ating ulam ngayon. Wala naman tayong ibang maulam. So, yung tilapia na lang. So, yeah, hanggang dito na lang muna yung mga may guys. Kasi makikita na tayo ng kanilang camera. Hi guys, so ayan ano, naka ano tayo, nakapagbili na tayo nito mga may guys. Ayan. Yung ating para sa break um no, para sa lunch at para naman sa pananghali ah, ano, ah, panghapunan, ano ba yung mga sinasabi ko? Nakaka ano, nakakalito, ano ba? Nakakagulo. Ayan, so as usual, no, hindi na ako kumuha doon talaga mga may guys kasi kapag ganito na kumukuha tayo ng video, lalo na may mga taong sensitibo, no, ayaw nila ng ganun. So, pasensya na. Hoping na makaano tayo, makakuha tayo, matsyempohan natin na okay yung kanilang utak kasi nga, ah, nakaalitan ko yung matanda doon na aking binibilhan dati. Kasi parang iba yung kanyang ano guys, iba yung kanyang ano sa akin kasi nga kapag ako ay nagmamadali, 'di ba? So bibili tayo sa iba, 'di ba? Kung ikaw nagmamadali kasi customers always in right. Ika nga mga may guys. So itong matanda kasi ang gusto niya, diyan lang ako palagi sa kanya makabili. Or diyan ako ka sa kanya bibili, which is mali naman kasi nagmamadali yung tao. Kailangan mong ano, kailangan mo siyang bigyan ng ano, ng respeto na doon siya bibili sa iba. Yun lang naman talaga mga my guys. Kasi ako, may store din ako sa amin. Alam ko po yung ano ng feeling sa nagmamadali. Yan, 'di ba? So, yeah, kanina, i-share ko ito sa inyo mga my guys. Kanina, yung matanda na yun, iba, parang naninita siya sa akin. Parang iba yung kanyang pakitungo. Which is mali yan kasi customer mo, customer always in right, 'di ba? Wag mong pakitaan ng ano, wag mong pakitaan ng kasungitan, wag mong pakitaan ng kasupladahan, or wag mong pakitaan ng kasamaan. Kasi nga, 'di ba? Kasi nga customer tayo, okay? Pasalamat siya kasi doon ako bumili sa kanya. So, pasalamat siya kasi ito, binili ko ito lahat sa kanya. Okay? So, five hundred pesos, 'di ba? So, walang personalan, trabaho lang. Dito kasi iba. Okay? Hindi siya open-minded. Hindi siya pwede sa business. Business is business talaga. Walang personalan. Kapag business ang pag-usapan, business ka lang. Huwag mong personalin yung tao kasi hindi yun pwede. Diba mga my guys? So, hanggang dito na lang yung ating vlog. Thank you, thank you so much for watching. And yes, stay safe everyone.